Kumusta mga kaibigan at magandang araw sa inyong lahat. Handa ka na ba magsimula sa isang epikong makasaysayang paglalakbay sa isa sa mga pinakaakit-akit na isla sa Pilipinas? Mag-buckle up dahil malapit nating tuklasin ang nakakabighaning nakaraan at makulay na kasalukuyan ng Leyte. Mula sa mga sinaunang mandirigma at katutubong kultura hanggang sa mga kolonyal na impluwensya at mahahalagang labanan sa World War Two, nasaksihan ng islang ito ang lahat. Kung ikaw ay madamdamin tungkol sa pagtuklas ng mayamang tapiserya ng kasaysayan at pamana ng Pilipinas, hindi mo gusto makaligtaan ang pakikipagsapalaran na ito. Kaya't i-click ang like button at mag-subscribe upang sumali sa ating lumagong komunidad ng mga mahilig sa kasaysayan at tayo na't sumisid agad. Tara na mga kaibigan! Ang isla ng Leyte ay dating lokasyon ng Mayrete, ibig sabihin ay lupain ng Ete. Isang makasaysayang komunidad na pinamumunuan ni Dato Ete na nakasentro sa kasalukuyang araw sa munisipalidad ng Leyte. Ito ang pinakamatandang lungsod-estado sa rehiyon ng Silangang Visayas. Bago ang kolonisasyon ng mga Espanyol noong ikalabing-anim na siglo, ang isla ay tahanan ng mga katutubong animistang Waray sa silangan at iba pang mga katutubong animistang grupong Bisayan sa kanluran. Ang mga Waray na kilala rin bilang Waray-Waray ay naninirahan sa Samar, Biliran at Leyte. Itinuring silang magigiting na mandirigma na may taglay na basta ang Waray hindi uurong sa away, na halos isinalin sa Waray people never back down from a fight. Ang mga lipunang prekolonyal ng Leyte ay may tatlong antas na estrukturang panlipunan na binubuo ng naghaharing uri ng dato, ang uri ng mandirigmang timawa at ang karaniwang uri ng oripon na kinabibilangan ng mga magsasaka, mandaragat at alipin. Tulad ng ibang katutubong kulturang Pilipino, ang mga Taga-Leyte ay naniniwala sa isang daigdig ng mga espiritu na umiral sa tabi at nakipag-ugnayan sa material na mundo. Sinamba nila ang mga espiritu nga nito na kinabibilangan ng mga espiritu ng ninuno, mga espiritu ng kalikasan at mga Diyos. Ang mga ritual ay sinagawa ng mga babaylan shaman upang makipag-usap sa mundo ng mga espiritu.
Noong ikasampung siglong C E, ang mga katutubong politika ng Pilipinas ay nakipag-ugnayan sa kalakalan ng malayuan sa iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya at China. Ang mga kakaibang prestihiyo na kalakal tulad ng Chinese porcelain ay inangkat ng mga lokal na elit at ginagamit ang mga piging at bilang mga simbolo ng katayuan. Nang dumating ang mga Espanyol noong ikalabing-anim na siglo, nalaman nilang ang Cebu ay isang maunlad na ongtripat kung saan ipinagpapalit ang mga lokal, regional at malayong kalakal sa kalakalan. Malamang na lumahok ang Leyte sa mga inter-island at international trade network na ito dahil malapit ito sa Cebu. Ang mga katutubong tao ng Leyte ay orihinal na sumusunod sa mga katutubong sistema ng paniniwalaang animista, hindi Hinduismo, Budismo o Islam na lumalaganap sa ibang bahagi ng Pilipinas sa pamamagitan ng malayuang kultural na mga kontak. Naniniwala sila sa mga kahanay na espiritong kaharian na tinitirhan ng mga espiritu ng ninuno at mga espiritu ng kalikasan na tinatawag na anito o diwata. Ang mga espiritong ito ay paniniwalaang nakikipag-ugnayan at nakakaimpluwensya sa mundo ng tao. Ang mga ritual ay sinagawa upang huminahon o makakakuha ng pabor mula sa mga espiritu. Ang mga paniniwala at gawin ng animista ay nagpatuloy kahit na pagkatapos ng pagpapakilala ng Katolisismo sa panahon ng kolonyal na Espanyol simula sa huling bahagi ng ikalabing-anim na siglo. Ang mga katutubong paniniwala ay hindi ganap na naalis ngunit sa halip ay isinalin sa mga paniniwala at ritual ng Katoliko. Sa buod, noong pre-kolonyal na mga panahon, ang isla ng Leyte ay tahanan ng mga makasaysayang animistang politika ng Mayrete na pinamumunuan ni Dato Ete. Gayon din ang mga lipunang Waray at Visaya na sumusunod sa mga tradisyonal na paniniwalaang animista habang nakikilahok sa regional at malayo ang mga network ng kalakalan. Ang pagdating ng kolonyalismong Espanyol at Katolisismo noong ikalabing-anim na siglo ay humantong sa malalim na pagbabagong relihiyoso at kultural kahit na ang mga paniniwalaan ng katutubong animista ay hindi kailanman ganap na napawi. Sa mga unang mapa ng Espanyol ng Pilipinas, ang isla ng Leyte ay minsang binansagang bilang Ceylon, malamang dahil sa maling pagkakakilanlan o pagkalito sa isla ng parehong pangalan sa Timog Asya. Pagsapit ng seventeen thousand hundreds, sa panahon ng kolonyal na Espanyol, ang Leyte ay tahanan ng thirty-eight pamilyang Espanyol na Pilipino at seven thousand six hundred seventy-eight katutubong pamilya na nagpapakita ng paglaki ng mga pamayanang Espanyol kasama ang mas malaking populasyon ng mga katutubo. Ang mga Espanyol ay nagtatag ng mga misyon at parokya ng Katoliko sa buong Leyte upang ipalaganap ang Kristyanismo. Ang mga misyonerong Jesuit ang unang formal na nagtatag ng parokya sa bayan ng Maasin, Southern Leyte noong unang bahagi ng seventeen hundreds. Gayunpaman, hindi ganap ang kontrol ng mga Espanyol dahil pinanatili ang mga katutubong animistang Waray sa silangan at iba pang animistang grupong Bisaya sa kanluran ng Leyte ang marami sa kanilang mga paniniwala at ang mga kultural na kasanayan kasama ng Katolisismo. Sa buod, ang isla ng Leyte ay unang nakipag-ugnayan sa mga European explorer noong unang bahagi ng ikalabing-anim na siglo sa pagbisita ni Magellan sa Limasawa noong fifteen twenty-one at ang ekspedisyon ni Villalobos noong fifteen forty-three na nagbigay ng pangalan sa mga isla ng Pilipinas. Sa sumunod na dalawang siglo ng kolonyalismong Espanyol, nakita ng isla ang paglaki ng mga pamayanan ng mga Espanyol at mga misyon ng Katoliko, bagaman nanatiling makabuluhan ang populasyon ng mga katutubong animista at pinananatili ang marami sa kanilang mga tradisyon. Ang dalawahang pamana ng katutubong kultura at impluwensyang Espanyol ang humubog sa maagang modernong kasaysayan ng Leyte. Noong panahon ng Amerikano, ang Leyte ay gumanap ng isang mahalagang papel sa ikalawang digmaang pandaigdig, partikular sa labanan ng Leyte Gulf at ang pagpapalaya ng Pilipinas mula sa pananakop ng mga Hapones. Ang isla ay isa ring kalunos-lunos na sentro ng malupit na sistema ng sekswal na pang-alipin ng militar ng Hapon na kaaliw na kababaihan. Noong Oktubre nineteen forty-four, ang tubig sa paligid ng Leyte ay ang yugto para sa pinakamalaking labanan sa hukbong dagat sa modernong kasaysayan sa pagitan ng Estados Unidos at Japan. Ang labanan ay kinasasangkutan ng mahigit two hundred thousand tauhan ng hukbong dagat at daang-daang barko sa isang serye ng magkakaugnay na pakikipag-ugnayan sa mga karagatang nakapalibot sa Pilipinas. Ang labanan ay isang mapagpasyang tagumpay para sa mga kaalyado na napilayan ang hukbong dagat ng Hapon at naging daan para sa pagpapalaya ng Pilipinas. Ang mga puwersa ng Hapon ay dumanas ng matinding pagkalugi ng mga barko at tauhan habang ang U S ay nagtamo ng mas kaunting mga casualty. Ang kinalabasan ay minarkahan ng isang pagbabago ng digmaang Pasipiko na nagpapakita na pinaliit ang kakayahan ng mga Hapones at lumagong Allied Naval Supremacy. Noong Oktubre twenty, nineteen forty-four, dumaong ang mga pwersa ng U S sa ilalim ni Heneral Douglas MacArthur sa mga dalampasigan ng Leyte na tinutupad ang kanyang tanyag na pangako na babalik sa Pilipinas pagkatapos ng kanyang paglikas noong nineteen forty-two. Sa pagtawid sa pangpang sa Leyte, ipinahayag ni MacArthur sa isang radio broadcast, "People of the Philippines, I have returned."
Ang dramatikong sandali na nakunan sa mga iconic na larawan ay minarkahan ang simula ng kampanya upang palayain ang Pilipinas mula sa mahigit dalawang taon ng brutal na pananakop ng Hapon. Bagamat mapait dahil maraming Pilipino ang nasawi sa ilalim ng pamumuno ng Hapon, ang paglapag ni MacArthur ay naging hudyat sa mga mamamayan ng Pilipinas na bumalik ang tubig. Ang pinagsama-samang sakripisyo at tagumpay ay nagpatibay ng isang matatag na ugnayan sa pagitan ng U S at Pilipinas. Sa gitna ng mga labanan, naging saksi rin ang Leyte sa ilan sa mga pinakamasamang kalupitan na ginagawa ng militar ng Hapon sa mga Pilipina, ang sistema ng kaaliw na babae ng sekswal na pang-aalipin. Ang mga lugar tulad ng Tacloban at Burauen ay mga sentro kung saan ang mga babaeng Pilipino at batang babae, ang ilan ay bata pa sa sampo, ay dinukot at ikinulong sa mga bahay aliwan ng hukbong Hapones upang paulit-ulit na ginahasa at inabuso ng mga sundalo. Tinataya ng mga mananalaysay na humigit kumulang isang libong Pilipina ang pinilit sa sekswal na pagkaalipin bilang karagdagan sa libo-libo pang Korean, Chinese, Indonesian at iba pang kababaihan sa mga teritoryong sinakop ng Hapon. Ang mga nakakulong na kababaihan ay nahaharap sa patuloy na panggagahasa ng gang, pagpapahirap, kahihiyan at pagpatay. Marami ang naiwang hindi makapag-anak, sinira ng trauma ang mga biktima, kanilang pamilya at komunidad. Sa mga dekada mula noon, ang matapang na lolas na nakaligtas ay nakipaglaban para sa pagkilala at kabayaran mula sa gobyerno ng Hapon. Bagamat mabagal ang pag-unlad, ang kanilang mga kwento ay mahalaga upang parangalan ang pagdurusa ng mga biktima at matiyak na hindi mauulit ang gayong mga kalupitan. Ang mga grupong tulad ng Lila Pilipina ay patuloy na sumusuporta sa mga nakaligtas sa kanilang paghahanap ng hustisya. Sa conclusion, ang Leyte ay nasa puso ng parehong malaking tagumpay ng militar at kakilakilabot ng mga krimen sa digmaan noong panahon ng Amerikano. Ang labanan sa Leyte Gulf at ang pagbabalik ni MacArthur ay nagmarka ng isang mapagpasyang punto ng pagbabago tungo sa paglaya ng Pilipinas. Ngunit ang isla ay naging lugar din ng kasuklam-suklam na sistema ng comfort women ng Hapon na nagdulot ng hindi maisip na trauma sa libong-libong Pilipina. Ang pag-alaala sa parehong mga tagumpay at kalupitan ay mahalaga upang parangalan ang mga sakripisyo ng tiyak na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas. Ano ang kahalagahan ng paglapag ni Heneral Douglas MacArthur sa Leyte noong nineteen forty-four? Nang napilitang umatras si MacArthur sa Pilipinas noong unang bahagi ng nineteen forty-two, nang sumalakay ang mga Hapones, tanyag niyang idineklara ang I Shall Return. Ang kanyang paglapag sa Leyte makalipas ang dalawang taon ay natupad ang iconic na pangako sa sambayanang Pilipino na palayain sila mula sa pananakop ng mga Hapon.
Si MacArthur na tumawid sa pangpang sa Leyte kasama ang Pangulo ng Pilipinas sa pagkatapon na si Sergio Osmeña at iba pang mga opisyal, ay isang makapangyarihang simbolikong sandali na nakunan sa isa sa mga pinakatanyag na larawan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kinakatawan nito ang simula ng pagtatapos ng brutal na pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Ang Leyte ang unang hakbang sa kampanya ng kaalyado para mabawi at mapalaya ang buong kapuluan ng Pilipinas mula sa mga Hapones. Ang pagtatatag ng isang foothold sa Leyte ay nagbigay ng isang mahalagang batayan kung saan maglunsad ng higit pang mga pagsalakay sa iba pang mga isla at sa kalaunan ay maabot ang pangunahing isla ng Luzon. Ang paglapag ng Leyte ay nag-udyok sa hukbong dagat ng Hapon na maglunsad ng todong pag-atake upang pigilan ang mga kaalyado na magkaroon ng base sa Pilipinas, na humantong sa malawakang labanan sa Leyte Gulf na itinuturing na isa sa mga pinakamalaking labanan sa dagat sa kasaysayan. Ang armada ng mga Hapones ay tiyak na natalo na napilayan ang kanilang kapangyarihang pandagat. Ang paglapag sa Leyte at ang sumunod na labanan sa Leyte Gulf ay nagmarka ng isang malaking pagbabago sa digmaang Pasipiko pabor sa mga kaalyado. Ito ang naging dahilan para sa isang serye ng kaganapan na humantong sa pagpapalaya ng buong Pilipinas sa kalagitnaan ng nineteen forty-five at naglagay ng mga kaalyado sa posisyon sa direktang maglunsad ng mga pag-atake laban sa Japanese mainland. Ang ating conclusion ngayon ay isang hindi kapani-paniwalang paglalakbay sa mga siglo na naranasan natin. Ang kasaysayan ng Leyte ay isang mahigpit na saga ng katatagan, katapangan at di nasisira na diwa ng sambayanang Pilipino. Mula sa mga sinaunang animistang lipunan na nakikipagkalakalan sa mundo hanggang sa panahon ng kolonyal na Espanyol na nagpabago sa pananampalataya at kultura ng isla, hanggang sa malagim na labanan at kalupitan ng World War Two, ang Leyte ay nagtiis ng labis ngunit laging bumangon. Sana ang video na ito ay nagbigay sa inyo ng mas malalim na pagpapahalaga sa mga sakripisyo at tagumpay na humubog sa magandang isla na ito. Kung may natutunan kang bago, ipaalam sa akin sa mga komento kung ano ang pinakabighani sa iyo. At kung nagpaplano kang bumisita sa Pilipinas, siguraduhin idagdag ang Leyte sa iyong itineraryo, hindi lamang para sa mga makasaysayang kayamanan nito, kundi pati na rin sa mga nakamamanghang likas na kababalaghan at magiliw at magiliw na mga tao. Trust me, hindi ka magsisisi. Bago tayo pumunta, nais kong magbigay ng isang malaking shoutout sa inyong lahat sa panonood at pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat mga kaibigan. Ang iyong pag-like, komento at pagbabahagi ay may kahulugan sa mundo para sa akin at nagbibigay inspirasyon sa akin na patuloy na matuklasan ang higit pa sa hindi kapanipaniwalang kasaysayan at pamana ng ating bansa. Kung hindi mo pa nagagawa, tiyaking pindutin ang subscribe button at bell icon na iyon para hindi ka makaligtaan sa ating susunod na pakikipagsapalaran sa nakaraan. At manatiling nakatutok dahil mayroon tayong ilang talagang kapanapanabik na mga yugto na paparating na talagang hindi mo gustong makaligtaan. Gaya ng nakita natin ngayon sa pamamagitan ng pag-aaral mula sa ating kasaysayan, makakakuha tayo ng lakas at karunungan upang bumuo ng isang mas maliwanag na hinaharap. Kaya't patuloy na maggalugad, magpatuloy sa pagtuklas at huwag tumigil sa pag-aaral. Hanggang sa muli mga kaibigan, at huwag kalimutan ang kapangyarihan ng pag-alam sa ating pinagmulan. Ingat!